Simpleng menudo nga ho pala mga kalinggit ang niluto ko nga ho pala dito sa boarding house. Yo naman. Pagkalabas ko nga ho pala mga kalinggit galing sa trabaho, bago nga ho pala ako umuwi ng boarding house, ay bumili na nga ho pala ako ng lulutuin ko ngayong hapunan. Ang binili ko nga ho pala mga kalinggit ay nga ho palang karneng baboy sa halaga nga ho palang one hundred six pesos. Tapos nagbili din nga ho pala ako dyan mga kalinggit ng mga pangsahog nga ho pala din sa karneng baboy. Nagbili nga ho pala ako dyan ng carrots, isang patatas, tapos siling mahalang, sibuyas at bawang. Pagkarating ko nga ho pala din mga kalinggit sa boarding house ay nagpalit nga lang ho pala ako dyan ng pantalon. Tapos inintindi ko na nga ho pala rin aking lulutuin. Tinalupan ko na nga ho pala rin carrots, tapos ari nga ho palang patatas. Ang pagkakagayat nga ho pala natin din mga kalinggit sa patatas ay medyo maliliit nga lang ho pala. Dahil ang luto nga ho pala natin din ay menudo, ganun din nga ho pala yung pagkakahiwa natin din sa carrots. Pagkatapos, ang sinunod ko naman ho diyang gayatin ari nga ho palang sibuyas, hinati ko nga lang pala sa gitna, tapos ginayat ko nga lang pala ng medyo maliliit, tapos ganun din nga ho pala yung bawang. Dahil tapos na nga ho pala ko dyan maggayat at nakaready na nga ho pala yung ating lulutuin, ay nagsalang na nga ho pala ko dyan ng kawali. Kapag nga ho pala mainit na, ay maglalagay naman ho tayo dyan ng kaunting mantika. Tapos pag mainit na nga ho pala mga kalinggit yung mantika, ay magigisa na nga ho pala tayo dyan ng bawang at sibuyas. Haluin lang ho natin ng mabuti hanggang sa maging brown. Kapag nga ho pala okay na, ilalagay na ho natin yung karneng baboy. Tapos haluin lang ho natin ng magisa-gisa at maglalagay naman ho tayo dyan ng mga pampalasa ng asin, umami, paminta, tomato sauce at kaunting ketchup. Tapos haluin lang ho natin ng mabuti para yung mga sangkap na nilagay natin diyan ay magsama-sama. At maglalagay din nga pala tayo ng kaunting tubig para humabis lumambot yung karneng baboy. Atin mo na nga ho palang tatakluban para ho mabilis maluto yung karne. Para ho mas sumarap pa yung ating niluluto. Dahil nakulo na nga ho pala ri, ay maglalagay naman ho tayo ng pork cubes. Tapos isusunod na nga ho pala natin ilagay ari nga ho palang mga gulay, aring patatas at carrots. Tapos haluin lang natin ng mabuti. Maglalagay din nga pala ko dyan ng siling mahalang para may kaunting halang. Ilalagay na nga ho pala natin yung mga hotdog, tapos haluin lang ho natin ng mabuti. At iintay lang ho pala natin may gayon sabaw hanggang sa maluto nga ho pala yung hotdog. At makalipas nga ho palang ilang minuto, ari na nga ho at luto na yung ating pork menudo. Dahil luto na nga ho pala rin mga kalinggit, atin na nga ho pala nga hanguin di sa kawali. At habang hinahango ko nga ho pala rin mga kalinggit, talaga namang amoy pa lang ho ay nakakagutom na. Dahil luto na nga ho pala rin mga kalinggit, ay pwede na nga ho pala tayong kumain. Tara, kain tayo mga kalinggit. Ano pa hong iniintay nyo dyan? Kumuha na kayo dyan na kain na bahaw at sumabay na ho kayong kumain din eh. Yo naman. Dahil luto na nga ho pala rin mga kalinggit, atin na nga ho palang titikman aring aking nilutong pork menudo. First bite nga ho pala mga kalinggit, syempre masarap po ari ako nagluto eh. Kung hindi pa nga ho pala kayo nakakapagluto na rin mga kalinggit, ay siya magluto na ho kayo nang hindi ho kayo matakam diyan. Paano ho mga kalinggit, hanggang dito muna ulit yung aking vlog. Salamat ho sa inyong panonood. Kung di pa nga ho pala kayo dyan nakakapag-follow, ay siya mag-follow at mag-share na rin ho kayo diyan. Bukas ho uli. Bye-bye!